So, ayan mga kamami, mga kasari. <laughs> So, mga kamami, mga kasari talaga, no? Sa kararating lang namin ni Abi. Galing kami namili at grabeng init. Sobrang init, mga kasari. So, konti lang yung pinamili dahil kanina nakapaglista ako ng aking mga ipinamili. At, ayan, umabot lang siya ng 2,200. O, di ba? Tapos, tatlong plastic lang yung aking napamili, mga kasari, dahil nga napakamahal na talaga ngayon ng mga bilihin. Halos araw-araw talaga, mga kasari, is tumataas yung mga bilihin. So, halos wala ka talagang makikitang mura ngayon. Tapos, pagtataas naman yung presyo mo dito sa iyong sari-sari store, kahit na piso or 2 piso, feeling nila mahal na kasi nasanay sila sa presyong, dating presyong pinipresyo mo, pero hindi nila alam, pag bibili mo sa grocery is mahal na. Syempre, natural, magtataas din tayo ng ating tubo. Nang sa ganoon naman is meron tayong tutubuin sa ating mga binebentang mga item. Kaya lang talaga nagrereklamo yung ating mga customer. So, ayan mga kasari, papasilip ko sa inyo yung aking mga pinamili ko. Konti lang naman, tatlong plastic. At syempre, nagdagdag ako ng konting chichirya dahil bukas is Sabado, baka merong maghanap. Ayan, napakalinsangan at napakamainit. So, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan yung aking mga pinamili, mga kasari, tatlong plastic lang talaga yung 2,000 na mahigit na pinamili namin. So, konti lang. At ayan, nagdagdag na ako ng mga chichirya. Syempre, yung aking mga ipinaglilista kanina, yun yung aking mga ipinamili. So, bumili rin ako ng mga C2. Ayan, kukunti lang yung aking mga pinamili. At namili rin ako syempre ng aking mga sabon kahit paano, nang sa ganun naman is meron tayong mailalagay, no? Ayan, namili rin ako ng aking mga pachichirya. Pero syempre, pauubos ko talaga yung aking mga pa-cheese curl dyan. Nagdagdag lang ako ng kaunti. Nang sa ganun naman is meron akong maititinda. So, ayan na nga mga kasari yung aking in-update sa aking tindahan. So, ngayon nyo lang nakita yung aking mukha. <laughs> So, medyo mainit at maalinsangan at feeling ko is ako'y talagang uhaw na uhaw at kailangan ko uminom ng tubig. O siya mga kasari, yan na lang muna for today's video. Bye-bye!